Ito kasi yung importante din diyan.
Oo.
Kailangan ma-dissect yung problema kung bakit ito laging nangyayari, 'di ba?
Hmm.
Bago mabigyan ng solusyon kasi nga kung lollipop lang ibibigay sa atin ng pangulo, pero ang totoong problema natin ay hunger, 'di ba?
Yeah. Hmm. Well, very complex yung problema natin dyan, eh, no? At uh, baka kulangin yung oras natin para ipaliwanag, no?
Hindi, hanggang bukas pa tayo dito,
Oo.
Oh, may battery pa tayo.
'di ba?
Hindi ako, open ako dyan.
Oo. <chuckles>
Pero, ibig sabihin, kung magagawa nyo yung anti-dynasty, isa yung elemento doon sa problema.
Hmm. Hmm.
Di ba? Isa yan doon sa mga root causes. More than eighty percent ng mga, ng mga politiko mo ay dynasties.
Kaya nga eh. So naniniwala ka ba na magpapasa ang isang institusyon na eighty percent dynastic ng isang policy na anti-dynasty?
Oo. Yeah. Actually, may actually may apat na proyekto na nag-uunahan ngayon.
Oo.
Yung isa ay yung pinopropose ng N U P na CONCON.
Ah, yes.
Di ba? Yung isa ay yung pinopropose ng iba na People's Initiative na nakafocus sa anti-dynasty law.
Hmm. Hmm.
Tapos itong bill na ito, no, na nilaunch two days ago.
Mm. Oo.
Tapos yung
Meron pa kaming pending case sa Supreme Court on anti-dynasty.
ano nga, tapos yung tapos yung reset.
Oh.
Yung talagang kwan. Tanggal, tanggal lahat, magbuo tayo ng isang uh, RevGov, tapos magtatawag daw ng eleksyon
RevGov ba 'to? Ah.
So, may, may, may tiwala ka rin, Senado?
afterwards. So, so hindi,
Mm.
Ah, akala ko.
sinasabi ko lang, may apat na mga proyekto na nag-uunahan.
Ah. Oo.
Di ba? Saan tayo dyan?
Mm, mm.
Di ba? Saan tayo dyan?
Oh, saan tayo?
Oo. Ha?
Saan tayo?
Sa ikalima.
Ano?
Ha?
<laughs> Senado.
Ha? Hindi.
Saan?
Gamitin lahat ito,
Akala ko sa
RevGov twenty twenty-eight.
anti-corruption, anti-corruption, anti-impunity, anti-dynasty, no?
<chuckles> Tagal naman.
To create leaders na magcha-champion yan sa twenty twenty-eight.
Hmm. Tagal naman, two years pa magsa-suffer
No?
Na, nandun ako.
yung economy.
Da, ano yan, pwede, hindi naman siya kailangan mutual exclusive eh.
Eh, eh ang, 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 ang option lang ngayon, within the present system, wala kang masyadong magagawa.
Pwede sabay-sabay eh.
With the present leadership, wala kang masyadong magagawa.
Mhm.
You have to change the, those leaders.
Mhm.
Di ba?
Mm.
Hindi, at sa akin,
Parang hindi mo yan, parang chicken and egg yan eh. Oh, bago mo ba na ito yung mga nakaupo?
Mm.
<laughs> Oh, yun yung, mape-pressure mo ba sila para baguhin ito?
Oo. Kaya mo bang pigilan yung spontaneous na galit ng mga tao?
No? Naki, nakikinabang ba sila rito?
hindi, sa akin medyo optimistic ako na
Oo. Ang problema sa spontaneous na, na, na galit, sa ngayon, iba yung,
Oo. Hindi spontaneous kasi may schedule.
oh, hindi, hindi lang yun.
iba-iba yung targets.
<chuckles>
Iba yung, iba yung layunin nila para saan dadalhin yan.
Iba yung agenda. Correct, correct.
Yun yung, yun, yun yung problema.
Pero kasi ang
Yung lagi, yan, yan lagi sinasabi ni Cardinal David, don't throw the baby with the bathwater.
Oo. Mm.
Uh, yes, galit tayo, pero dapat
Hindi pa naman yung yung magra-rally naman sa ano ay hindi naman yun yung revolutionary group, ibang political agenda yun eh.
sa Lunes?
Oo.
Ay, yun, sama sila. No?
Ah,
Halo yata, halo.
Oo,
ah.
Hindi, pero ako mas
halo-halo na. Andiyan yung mga senador na makakasuhan, no?
Oo, oo. Oo, kaya nga. So hindi yan
Andiyan,
yung mga, yung mga
yung may
na, nandyan yung hindi makakalabas ng kulungan
taga-suporta nila.
Oo.
na head ng isang sekta. Nandyan yung mga followers ng mga Duterte na hindi na cannot bring him home, no?
Correct. Oo.
Nandyan yung mga iba pang frustrated sa nangyayari, pero ang gusto nila ma-install si Sara.
Mm. Correct.
So yun yung yun yung kumbaga ginagawa natin balancing act na lalo na ngayon na wala pa tayong puwersa na ganun kalakas to be a major player dito sa apat na na political projects na nagdo-dominate.
Oo. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Yun nga eh, kasi ang problem natin ngayon, even if yung buong lipunan ay frustrated na, yung gumagalaw ay yung may mga self-interest na pinoprotektahan, 'di ba?
Mm. Mm. Yes, yes. Oo.
May, hindi kulang ba yun? Kasi may, may ano pa rin, no? May, may, con-, may op-, medyo optimistic pa rin ako dun sa organic outreach ng mga Pilipino na kailangan mo lang i-galvanize, i-solidify to counter these forces that you're talking about.
Mm. Mm.
Yes.
Naisip ko pag ito talaga yung na-harness, dito mapipilitan makinig yung mga politiko. And in that respect, di ba kunwari, binanggit niyo, nagsalita na si Bojie Dy. Although tingin ko pa rin sa speech niya, very, very defensive sa political dynasties. Because again, it's very difficult for you to argue against your very nature.
Mm.
Ako naman, I would be very, very curious at sana gawin ito ng leadership. Alam ko merong insecurity pa rin, uh, dun sa Senate leadership ngayon. Pero kung mismo leadership as we know it now, magsasalita na priority nila ito, o sila mismo tututukan ito, magkakaroon talaga ng ano yan, ng momentum lalo.
Yeah. Ang sinasabi ko lang, hindi nila ito ginawa on their own. Ginawa nila ito because of pressure. At ayokong i-underestimate yung pressure na yan.
Mm, correct.
Hmm.
Yes.
Ibig sabihin, itong pressure na ito na nagsimula nung midterm elections, no?
Mm, mm.
Nagsimula nitong uh, September twenty-one
Sinusustain nila.
Oo.
at tutuloy sa uh, November thirty and beyond. Ito yung main reason kung bakit itong mga ruling elites ay kinoconsider itong mga
Mm. Yeah. Pero
Oo.
never nila kinonsider before. No?
ang wino-worry ko lang kasi maging whitewashing, eh, na lumusot ang isang anti-dynasty law na sa totoo lang su super watered down naman at hindi din talaga ina-address yung problema.
Oo. Mm.
Halimbawa, ilang taon na natin pinag-uusapan yung problema sa budget, sinabi na natin na problema ang pork barrel, nandiyan yung corruption sa flood. Yung lulusot na batas ngayon ng twenty twenty-six budget still has the same characteristics as the previous budget. 'Di ba, despite the outrage na nararamdaman ng mga tao, may pork barrel pa rin, may confidential fund pa rin.
Yeah.
Saan napupunta yung galit natin? Hindi naman natatranslate dun sa outcome na
Hindi, kaya nga
May, may, may,
policy.
sinasabi ko, kahit kasi may outrage, kahit merong Kahit pagpalagay mo na na merong mangyaring anti-dynasty law, pagpalagay mo na, no?
Mm. Oo.
Uh, against all odds, lumusot yung ating version.
Yes, oo, lumusot. Oo.
Kailangan mo pa rin palitan <laughs> yung mga nakaupo ng mga dynasty.
Correct, oo, oo.
Kaya sinasabi ko lang, how do we use this moment, this, this, uh, this conjuncture, para doon sa eye on the ball, na ang lahat ito papunta ron, <laughs> no?
Mm. Hmm.
Uh, papunta ron.
Oo, oo.
Dahil nga, uh, uh, unless magsasang-ayon tayo sa isang junta proposal or RevGov, ay we, wala tayong choice kung hindi i-harness ito papuntang twenty twenty-eight.
Hmm. Mm.
Yun lang naman sinasabi ko.
Mm. Sa RevGov ay hindi kaso
Hmm. Uh,
Ang isang lesson doon,
sa RevGov ba na 'yan ay walang Marcos at walang Duterte?
of course, meron. Andun sila. Not, not the Marcoses. No? The Dutertes are there.
Ah.
No?
So it's not a real RevGov, kasi 'pag sinabi mong, uh, RevGov, nagrerevolusyon tayo laban sa status quo.
China is there.
Ibig sabihin pinapalitan mo yung sistema na ayaw mo sa kasalukuyan. Pero kung yung sinusulong na red RevGov ay
Oo.
gusto lang nilang pumalit.
hindi correct, hindi mo pinapalitan yung sistemang bulok, kung hindi pinapalitan mo lang yung presidente para iluklok ang the same corrupt politician.
Hindi, para sa, para nga sa kanila. Para nga sa kanila systems change yun eh. Dahil junta eh. Mga sundalo na hindi nagpatakbo ng gobyerno. Yun ang, yun, yun yung mag-assume.
Oh, hindi, pero ang idea diyan it's temporary until 'Di ba?
Oh. Oh, yun ang mag-assume ng leadership eh.
Pero,
Tapos, with the illusion na merong mga sibilyan na kasama.
Oo.
Diba? Pero ang may message dyan ay yung may hawak na armas.
pero we've seen
Hmm.
Diba?
that before. Eh. Tsaka ang laki ng setback sa demokrasya natin pag pinayagan natin
Oo.
Correct.
to. Pero siguro isang lesson doon sa binabanggit ni Sen Edu, basically, dapat ma-realize sa mga viewers natin, we are not without better choices for twenty twenty-eight.
Hmm.
Kailangan lang siguro ayusin yung sistema ngayon tapos para sila yung paramihin.
At paramihin. At for now, yun siguro yung isang vacuum.
Hmm.
Walang isang leader na tumatayo.
Na nag-emerge.
Diba? Yun yung, hopefully soon, may mag-emerge, no?
Mm.
Pero yun yung hinahanap ng tao.
Yeah. Yes.
Sinong, sino yung namin?
Oo, wala kasi, eh.
Diba? Sino yung
'Di ba?
Ano yung susunod?
magli-lead sa amin?
Oo.
Galit kami, no?
Correct.
Alam namin, ayaw na namin dito. At namu- sisimula kami mamulat.
Oo.
Pero sino yung kasama namin?
Okay, isa-isahin natin ha. Ito example.
Oh. <laughs>
Ito, elephant in the room. Leni Robredo. Okay, marami pa rin umaasa na siya sana tumakbo sa twenty twenty-eight. We don't know kung anong gagawin niya, di ba? So, given her stature and her strong showing in, in twenty twenty-two, dapat ba siya mag-lead ngayon? Should she step up? Or dahil quiet siya, give in?
Hindi lang siya dapat mag-lead ngayon, dapat nag-lead siya yesterday.
Give way na. Oo nga. So, dapat ba give way na siya?
Well, uh, ako mas ang tinitignan ko ay if Vico Sotto can take one for the team, siya yung magandang leader, no?
Hmm. Mm.
Dahil nga, oo, dahil bata siya,
Yung magrarally ng troops, kumbaga.
Yeah.
meron siyang karanasan, track record sa maayos na, na, na good governance, hindi yung mga ibang mga mayors na sumasama doon sa movement for good governance, pero ang pangit naman ng track record.
Local government, yeah.
Yung
No?
Yes.
sumasakay.
Ito, medyo tunay ito. Tapos acceptable siya sa mas malaking bahagi ng populasyon.
At saka yung youth, kuha niya.
Oh, biro mo, sa survey, nagna-number one siya.
Hmm. Correct.
Eh, wala siyang sinasabing tatakbo siya.
Mm, mm.
So, hindi necessarily siya yung leader for twenty twenty-eight. But pwede siyang maging leader ditong sa emerging movement na ito, na malaking factor ang kabataan, malaking factor ang simbahan, no?
Mm.
Uh, na hindi siya tainted ng mga dynamics of the past.
Correct.
Hindi siya tainted ng mga weaknesses of the past.
So in short,
Pwede.
Even, even by the, even by opposition standards.
Oo.
so sa choices, hindi natin kailangan mag-settle for less dahil meron ka makahanap at makahanap ng choices na walang bahid. Kasi yun ang problema, di ba? Sa baba ng standards natin, sinasabi ng
Hmm.
Mm.
iba, hindi, let's settle for this practical choice. Ito, may better chance of winning. Miski alam mong corrupt din, alam mong populist din.
Mm.
So, we're, we're past this conversation, at least.
I think so. Dahil yung iba kasi, they are leaders, pero meron silang dynamics with other leaders.
Mm. Mm.
For now, wala akong nakikitang dynamic si Vico Sotto against others.
Si Vico.
Parang acceptable siya sa lahat.
Can we name names do sa, medyo natatempt akong banggitin and dynamics, pero baka gumulo pa, no?
Mm. Oo, oo, oo.
Okay. Sige.
Ibang pala yun. May ibang
So, iba,
Another episode.
episode na yun.
medyo ano muna, i-manage muna natin mga kaaway natin dito kasi dadami na naman, eh, no?
<laughs> Tsaka, uh, once in a while, gusto naman natin maging mas positive.
<laughs>
Ah, positive naman tayo. Pero kasi kung pag-uusapan yung mga fissures, yung mga cracks within this uh, so-called principal tent, medyo very interesting in discussions.
<laughs> uh,
Eh, no? Yeah, very, very important yung point ni Professor Cielo, no? Yung kailangan natin ng systemic change dito. Pero yun nga, work to change the system within the system. Kasi otherwise, magbabag down tayo rito, no? Ako hindi ako fan talaga ng mga military junta, no?
Hmm, mm. Mm, mm, mm.
Uh, ano yan, driven by messianic complex, driven by selfish interest yan, eh.
Yeah.
Tapos gagamitin niya yung, oo naman, Diyos ko, magiging paraya na naman tayo.
Ah, imagine mo yung economic impact nun kapag ginawa natin.
Ngayon lang paraya na tayo in a way dahil nga rito sa, dahil dito sa
Sadsad na nga, eh, nasa bottom na tayo,
at
corruption na to, di ba?
eh.
is, at it is basically dictatorial.
Yeah,
Walang, walang election dyan.
Tama, tama.
oo.
Ang magpapasya dyan, mga tao na hindi mo binoto, pero ang tingin nila, sila ang savior of the Filipino nation.
Correct. Oo, oo.
Messianic
Oo.
Yeah, yeah.
Kaya, pero, dahil
So the idea is to to work within that democratic, ah, system that we are trying
system.
push the, push it to the limits.
to reform. Oo.
No, katulad ng ginagawa mo, pinupush mo yan sa limits eh, di ba?
Hmm, hmm.
Pero at the same time, ay uh, together with other uh, new leaders, ay hinaharness nyo itong outrage na ito, hinaharness nyo itong energy na ito uh, para dun sa yes.
Yeah. Mm. Mm. Mga institutional and systemic changes na gusto nating makita.
Yes, yes.
Ah, ito, may mga pangalan pa silang binabanggit, no? How about Trillanes o si Torre? Yeah, mabango si former P N P Chief uh, Nicolas Torre.
Mm, oo.
What, what do you guys think?
Mm. Ang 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 challenge siguro ay huwag lang natin i-limit sa pagiging popular ng isang tao.
Sa isang tao. Hmm.
Kasi yan na nga yung naging weakness natin the past years, eh, na nagre-rely tayo sa popularity. Napakaimportante nung track record, eh, at saka yung principle principle sa pinapanindigan ng tao dahil yan yung magde-define ng ah, kalidad ng leadership na ipapakita niya sa atin at kung ano yung ipupush na reform.
Mm.
Eh, siguro naman natuto na tayo sa leksyon, 'di ba?
Mm.
Hinahanapan natin ngayon ng agenda para sa reforma ng korupsyon si Marcos. Eh wala nga siyang pinangako, 'di ba? twenty pesos na bigas lang naman, di pa ma-deliver.
Mm.
Wala kang plataforma,
'Di ba?
Halimbawa si Torre, very popular siya.
hinihinga nyo ngayon.
Mm.
Nakita ko paano siya dinudumog ng tao, first hand.
Mm.
Pero kinakailangan niya mag-scale up na what does he stand for?
Yes, exactly.
Ano bang posisyon niya dito sa pinag-uusapan nating budget?
'Di ba?
Ano ba yung posisyon niya sa pinag-uusapan nating dynasty? Di ba? Tahimik siya dyan eh.
Hindi pwedeng sikat ka lang.
Wala, wala, wala siyang sinasabing iba.
Tsaka sino ba yung mga tao naka-associate sa kanya?
'Di ba?
Sino ba yung mga tao nasa likod niya? Kanino ba siya nakikinig? Lahat yun dapat malaman natin.
Hmm, correct.
Hmm.
Correct.
Sinasabi ko lang ay hindi non-existent yung, yung mga leaders na yan. No? Nandyan sila. Kailangan lang natin silang madiskubre, kailangan natin silang makumbinse, kailangan natin silang tulungan para mag-scale up, para again, ma-harness ito.
Mm. Mm.
Itong
Mm.
Ito, uh, sina- sinasuggest sa isa rito si Ronald Llamas for president.
bagong element na ito.
Yun ba pwedeng kumbinsihin yung sarili niya?
Parang busy yun eh.
Busy?
Oo, busy sa pagmamanage ng mga bagay-bagay.
Medyo natahimik yata. Ang daming, ang daming kuda, di ba?
Oo.
Dapat, dapat tayo may hinaharness, ganyan, ganyan.
Oo, hina-harness niya yung energy niya for something else.
Dapat maayos tayo.
Ano, natawa lang kasi ako, hindi ko ma- hindi ko ma-imagine na diktador ako.
<laughs>
Baka sa junta pwede.
<laughs> dahil, dahil, dahil marami akong kakalusin.
Sa junta pwede, no?
Baka, baka, baka mas impatient pa ako kay Cielo.
<laughs>
<laughs> Magmamadali.
Ito kaya, hindi, pero kasi tama naman yun. Dapat hindi natin tinataya yung, uh, yung kumbaga yung future natin sa isang tao. Na talaga napaka-personalistic ng kultura natin. At hindi mo siya basta-basta mababago unless baguhin natin yung sistema ng ating politika at ng ating eleksyon na talagang nagbibigay ng priority doon sa personality
Yes. Yes.
Si ano daw, si Mew Mew.
politics.
Meow Meow?
Sino?
Mew Mew?
Si Meow Meow?
Oo.
Dapat ba seryosohin ba yon?
<laughs> 'Di ba?
Yan,
Pagka yan pagka yan ang ginawa mong leader, delubyo na talaga yung Pilipinas.
Mahirap. Hindi. <laughs> Oh, okay naman ang mga pusa eh.
Ah, oo.
Pero parang ibang klase siya eh.
At mahihirit sana ako pero wag na lang.
Uh, medyo nakakasira siya sa mga pusa.
Oo, correct,
<laughs>
ito, may binabanggit yung iba rito, si Lino Cayetano, no?
correct.
Ako, ako syempre, mas bilib ako rin sa kuya, di ba?
Mm.
Kay Alan Peter Cayetano.
Oo.
Kasi hindi mo matatawarin yung prinsipyo noon, yung
Sobra.
Oo, oo.
paninindigan noon, tapos,
Pananampalataya.
Ba balik ka
pananampalataya.
Oo.
dun sa ano eh, kailangan mo ng disruptor, pero not just to disrupt.
<laughs> Hmm. Mm.
Kailangan ma- alam mo kung ano yung dinadala nung tao na 'to sa pagdi-disrupt.
Mm.
Kasi after mong mag-disrupt, anong gagawin mo, 'di ba?
Or, or you make a distinction between a legitimate disruptor and a nuisance.
Oo, oo. Tama.
Tsaka mahalaga yung perception, mahalaga yung optics.
Oo.
Pero it's not the end all and be all of this battle.
Mm, mm.
Kailangan yung substance maihabol mo, no?
Oo.
Uh, naunawaan natin na napakahalaga ng performative politics.
Correct,
Mm.
Dahil yung mga tao, thirty seconds lang ang attention span.
correct.
Kailangan makuha mo yung attention nila, yung emotions nila in that thirty seconds to one minute.
Oo. Oo.
Kaya napakahalaga ng optics at saka performance.
Yes.
Pero kung kulangin yan, babalik pa rin tayo doon sa original problem kung wala yung substance.
Mm.
Correct.
No? At yun ang pinag-uusapan natin ngayon ng mga substance.
Correct. At saka ano
Budget, no, environment, no? Uh,
gusto ko talaga kasi kakagaling natin sa Singapore, ngayon nandito tayo sa Japan. Yung mga O F Ws natin, nakita nila yung quality ng mga leaders eh, sa ibang bansa, 'di ba?
Si Menchi. Ito mo si Menchi. Ayan, oh.
Anong masasabi mo sa Prime Minister ng Japan? Ano yung credentials niya?
Ayan, oh, si Menchi, oh.
Prime Minister ng Singapore.
Kita niyo yan, oh.
<laughs> I mean, 'di ba?
Oh, taga-Japan yan.
'Di ba? Kita kita mo yung mga standard ng ibang bansa at saka yung serbisyo na napo-provide ng gobyerno sa mga citizens nila. Yung mga O F W sa mga kababayan natin sa ibang bansa, they really need to tell that story
Nakikita nila.
oh, pwedeng, pwedeng hindi pa kayo sold kay Mamdani, pero imagine mo, the most capitalist city in the world with the most number of billionaires, di ba?
sa Pilipinas. Yeah. Just elected a socialist, no?
Elected the democratic socialist, na gustong talagang babaan ng rent, <laughs> no? I-subsidize ang uh, ang uh, health at saka ang uh, sa
Healthcare,
Nanalo.
transportation, no?
housing,
At hinahamon yung presidente na hari, <laughs> no?
presidente, yung kaya, diba?
Di ba?
Ah, I mean, na, na, napaka-basic yan eh.
Uh, ibig sabihin, may mga sumusulpot na ganyan bago. Kailangan din natin ng ganyan dito.
Pero kasi hindi lang dapat yung lip service.
Oo.
Kasi madami naman tayong nakikita niyan eh. Pero dapat alam yung solution kung paano gagawin yung changes na yon, diba?
Sino ba yung closest sa ganyan? So,
Nga, again, si Vico Sotto, no?
Mm, mm.
Uh, wala siyang bahid ng korupsyon.
Mm.
Meron siyang kahit papano, kahit kulang pa, meron siyang skill set sa governance, especially on the local level.
Mm. Mm.
Tapos meron siyang vision.
Mm.
At medyo rallying cry siya, hindi lang ng kabataan.
Oo.
Diba? Kaya nagulat ako eh. Dalawang survey nakita ko, number one siya for the Senate.
Number one siya. Oo.
anong survey ba to?
Uh, yung mga paborito mo. No?
Okta.
<laughs> W R numero, no,
Tsaka ano,
Ah, okay.
yung mga ganon.
nakakamiss na nga eh, no? Wala pa tayong, the past presidential elections, wala man lang naglalatag ng vision for the country.
Hmm. Hmm.
Diba talagang nadala lang tayo sa mga basic sound bites. Tapos, tama, I mean,
Tama. Buti pinoint out mo yan. Kasi I was wondering, no? Sabi ko, ang presidente ba dapat meron siyang vision? Ito yung the kind of Philippines, the kind of Filipino, the kind of life I would want to give them.
saan mo dadalhin? Diba? Diba?
Kasi napaka-powerful yung presidente.
Parang the last, I, I don't know, parang yung huli ko lang na, na nagsalta na ganyan si President Ramos.
Ramos?
But after that, yung visioning, Eh, ngayon nasa kangkungan na nga tayo, eh.
Oh, dahil dati mer- yung kay Ramos, meron kay si sino Mang Mang ano yun?
So,
Mang Pandoy.
Mang Pandoy,
Oh.
Tapos si nung uh, kay Gloria, yung uh, Bangkang
Gloria, Bangkang Papel,
Meron kang
Papel, di ba?
kay Pinoy,
Pilipinas two thousand.
Tapos si Erap, yung uh, uh, Erap para sa mahirap, di ba? Yung kay Pinoy, kung walang korap, walang mahirap, no?
Oo. Oo.
Kay Llamas, kung mahal mo.
Mga ganyan, no? Uh, uh, akbayan mo.
Oh, sige.
Ah. <laughs>
<laughs>
Kay Duterte, mga P I nyo.
Akala ko akala ko kung mahal mo dalhin mo sa ukay-ukay. <laughs>
Kung mahal mo, dali mo sa parlor.
Ah, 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 ah.
Walang gano'n.
Ha? Bakit?
Ano?
Ha?
Ah, ano?
Saka, ang mahalaga, <laughs>
Bakit?
<laughs>
ang mahalaga ay importante.
<chuckles>
No? <laughs>
Ang mahalaga.
Nawala na, na-off na.
Ang mahalaga, importante.
<laughs> <laughs>
<laughs>